Habang patuloy ang impeachment trial ni Supreme Court Chief Justice Renato Corona, patuloy rin lumalabnaw ang reklamong impeachment laban kay Justice Mariano Del Castillo na nakabinbin pa rin sa kamara. Ang usap-usapan ngayon, mag-over the bakod kaya siya para tumistigo laban kay Corona. Fiona Nicolas, ikwento mo.
Kinansela na naman ng House Justice Committee ang pagdinig kaninang umaga. Nakatakda na sanang pagbotohan ng komite ang sufficiency of the grounds ng impeachment laban kay Del Castillo. Aminado ang liderato ng kamara, maaaring tuluyan na itong maibasura. Nahaharap si Del Castillo sa impeachment dahil sa kasong plagiarism o pangungopia umano sa international law journals para gamitin sa desisyon sa kaso ng mga comfort women.
Plagiarism, parang baka hindi kagatin eh. Yun lang, ano ko, parang baka sabihin ng tao masyadong mababaw yan. And then it cheapened the impeachment exercise.
Meron na lang 5 araw ang kamara para dinggin ang kaso ni Del Castillo.
I don't see any problem of letting it go eh.
Sa isang text message, sinabi ni House Justice Committee Chairman Neil Tupas Jr. na busy ang mga miyembro ng komite sa impeachment trial ni Corona at i-reschedule na lang nila ang pagdinig. Inamin naman ni Prosecution Panel spokesperson Sonny Angara sa isang text message sa TV5 na balak nilang gawing witness si Justice Del Castillo laban kay Corona. Sinabi ni Angara na maaaring tumestigo si Del Castillo para sa Impeachment Article 4 laban kay Corona. Tungkol ito sa pagpigil ng Korte Suprema sa pagdinig ng kamara sa impeachment ni dating Ombudsman Merceditas Gutierrez. Fiona Nicolas, News 5.